Puno na doon.
Talaga, titira ka sa tindahan.
Sige.
Ano, ah, tubig.
Tubig. Doon.
Di. Diyan, diyan, diyan.
Baha sa Jollibee, guys.
Sa gutter daw bumaba.
Yan, guys. Basa sa Jollibee area.
Ayan, sa gutter, oh. Wala na tayo paparadahan doon. Ang daming ano.
Ayan, guys. Nag-uwian na ng gabi. Umuulan. Shout out, shout out. It's a rainy night. Ibaba mo muna sila doon pa, tapos balik tayo dito. Wait muna, ibaba namin kayo doon.
Pero dyan.
Ayan, sandali lang, guys. Ayan, sige, sige. Ayan, sandali lang, guys. Excuse me po. Ayan, sandali lang po. Excuse me po. Ayan. Ayan pa. Okay. Konting liko lang yan. Yan, shout out.
Lalabas ito.
Ayan. Ayan, pero may sa likod pa. Wait, wait lang. O, sige, wala na. O, sige, wala na. Up, up, meron sa likod. Hmm, shout out, shout out. Ayan, lalabas na. Huwag mo nang matat, may mga tao. Yan, guys. Kuha kami ng parking, guys. Hirap ng maulan.
Nangawa ngayon pag bumibili ng
Dito kami sa harapan ng Jollibee. Medyo nagkayayaan si ate dahil siya'y bagong sahod, guys. Ayan.
Ayan, daming workers na pauwi ngayon. Ayan, yung mga workers na masisipag kahit na nag-uulan. Ayan. Ayan, sige, ingat kami naman. Palit naman kami mga kalods. Yan. Ayan, suwabeng parking lang mga kalodi. Yan, shout out. Shout out, shout out sa lahat. Okay na? Okay, konting usog lang. Ayan, guys.
Tignan mo nga dyan, ma, kung sasagi dito.
Wala, wala. O, sige, wala. Ayan, mabaha kasi dito guys sa parking ng Jollibee. Ayan, bumaba. Dapat ito, tinataasan nila.
Ayun na.
O, sige. Okay.
Banat, ito na.
Payong nyo ha, payong. Yan, thank, thank you so much.
Ito, kay po.